Hello guys, welcome back again sa ating programang The Action Mano at sa ating YouTube channel. At mega mega love shoutout po sa lahat natin ng mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao, lalong lalo na sa ating mga ka-action man, mga kakampink nationwide all over the world. Okay, una sa lahat, medyo maingay po ang mga children of God na naririnig nyo po sa audio natin. Ayan, kaya pagpasensyahan nyo na po mga ka-action, mga kakampink. Okay, so dito po mga ka-action, may gusto lang po ako na i-share sa inyo. Usapang responde po ito para bang Villafuerte, sorry, versus Attorney Leni Robredo pagdating sa responde habang nananalasa ang bagyong Kristine ho mga ka-action sa lugar ng Bicol Region. Okay? Ano ba ang naging impact ng taong bayan o mga netizen sa dalawang ito? O, alam natin ang mga Villafuerte is nasa posisyon po ito. Ito si Attorney Leni Robredo is private sector pa ito. Okay? So dito nga po sa bidyong ito, mapapanood po natin na kung saan bumwelta po ang pamilyang Villafuerte sa pambabatikos ng kanilang kalaban daw, di umano. Okay? Kasi nga daw pinagbibintangan sila na habang daw bumabagyo is nandun daw sila sa Siargao. So umalma nga po ang pamilya Villafuerte. So panoorin po muna natin ito bago po tayo magtuloy-tuloy mga ka-aksyon, mga kakampink.
Bumwelta ang mag-aamang Villafuerte sa mga batikos online. Kini-question na ang kanilang pagliliwaliw daw sa Siargao habang binabagyo ang Bicol Region. Nagbabalik si Ria Fernandez.
Habang binabayo ng bagyong Kristine ang Camarines Sur, nag-viral naman ang litrato ng pagbabakasyon sa Siargao ng mag-amang sina Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte at 2nd District Representative LRay Villafuerte. Binaha tuloy sila ng batikos. Nasundan pa yan ngayon ng isa pang viral, ang pamimigay ng 500 pisong cash ni Camarines Sur 5th District Representative Migz Villafuerte. Sakay ng paddle boat, pinuntahan niya ang mga residente at inabutan ng pera. Meron namang mga napasmile sa ayuda. Pero tanong ng ilang netizens, aanhin ang 500 pesos kung stranded ka naman sa baha? Dumepensa naman ang ama ni Migs.
Ako namimigay rin ako ng 500, 1,000. Walang masama doon. The best thing we can do is just give them cash for now.
Hindi lang naman din pamimigay ng pera ang inatupag ni Cong Migs. Kinausap din niya ang mga residente. Meron din daw karagdagang relief goods na paparating. Si Congressman LRay naman, giniit na fake news ang tungkol sa pagliliwaliw umano nila sa Siargao habang bumabagyo. Desperado, sinungaling at mga ulol daw ang mga kalaban niya sa politika na nagpakalat umano ng fake news. Totoo raw na nag-Siargao sila, pero Lunes pa lang ay nakauwi na sila bago pa humagupit ng bagyo. Pati si Gov Luigi, pinabulaanan ng akusasyon.
Di po yung totoo. 24/7 po kami nakamonitor.
Nag-evacuate.
Kanina, sumakay ng rescue boat sina Cong LRay at Gov Luigi para tingnan ang lawak ng pinsala. Patuloy rin silang nagbibigay ng update. Nagbabalita mula sa front.
Alright, mga ka-action, maraming salamat po sa News 5. Ayan. So, ayan po ha, nilinaw po ng isang Villafuerte na totoong nagsiargaw sila. Pero Lunes pa lang is nakauwi na daw sila, sabi ng isang Villafuerte. Okay? So, ito mga ka-action, mga kakampink, ito kasi ang naging impact, oo, sa mga comment section ng ating mga kababayan. Okay? So, ito daw ang usapang responde po ito ha, between Attorney Leni Robredo. So, itong mga Villafuerte daw, nagresponde daw ito dahil sa pamumulitika. Okay? Pamumulitika nga ba talaga ang kanilang pagresponde o pagpapaipal sa kanilang pagresponde? Yan po ang ating anuhin. Tapos, itong kay Attorney Leni Robredo, so alam naman po natin na nakita po natin ang pagresponde din ni Attorney Leni Robredo sa kanyang lugar sa Naga, mga ka-aksyon, mga kakampink. Okay? So, dito muna tayo sa ano, dito muna tayo kasi may mga naga-comment na ito daw si Attorney Leni Robredo is tatakbo daw as governor ng CamSur. Yun po yun ha, mga naga-comment lang naman yan, pero hindi po totoo yan. Ang tatakbuhan ni Attorney Leni is mayor sa Naga. Okay? Ang problema nga lang, itong mga taga-Naga, mga ka-action, hindi po ito bumuboto sa CamSur ha, sa Camarines Sur ha. Kasi for short mga ka-action, magkaiba po, no? Although pareho silang Bicol, pero itong Naga City, separated po ito sa CamSur. Hindi po itong Naga pwede bumoto sa mga Villafuerte kahit tumakbo pa ng gobernador kasi parang independent city ito ang Naga. Okay? So, malinaw po tayo dyan. Hindi po tumatakbo si Attorney Leni as governor ng CamSur. Siya po ay tumatakbo as mayor ng Naga City sa midterm election sa darating na 2025. Kaya nga lang, umabot po ang tulong ni Attorney Leni Robredo pati sa CamSur po sa kanyang programang Angat Buhay. Kasi ito po kasi mga ka-action, may mga naga-comment kasi na sa mga Villafuerte daw, kaya lang naman daw ganyan ang nagresponde dahil pamumulitika. Sa totoo lang po mga ka-action, mga kakampink, no? Hindi ko naman pinagtatanggol ang mga Villafuerte, okay? Ito po ay nakikita lang sa, at based lang po ito sa analysis ko. Bilang isang lingkod bayan ang mga Villafuerte, no? Natural lang po na gagawin nila yan sa kanilang sinasakupan, ang magresponde. Ang problema nga lang is para sa kanila, sa mga kababayan natin, is paipal daw po ito ang mga Villafuerte. Dahil mag-e-eleksyon naman, kaya gumaganon daw. Pero kung isipin nating mabuti, yan po talaga ay trabaho po talaga ng isang lingkod bayan ang magmalasakit sa kanyang mga sinasakupan. So, hanggang dun lang ang aking analysis ang nakikita ko po dyan. 'Di ba? Pagdating naman kasi dito kay Attorney Leni Robredo, eh, nakikita ng taong bayan na seryoso o sincere ang pagtulong ni Attorney Leni Robredo at ipinakita pa nga niya dahil sa sobrang viral ng kanyang ng photos na yon na kung saan lumulusong sa baha at namimigay or nagdi-distribute na mga dala nilang relief goods. Okay? So, magkaiba ang paniniwala ng ating mga kababayan. Dito, sa mga Villafuerte, parang naging negative kasi sinasabi nga nila, paipal daw ang mga ano dahil mag-i-eleksyon na naman. Pero para sa akin lang ito, in my own opinion, bilang isang public servant sila, bilang isa sila na kinikilala na ama ng kanilang distrito sa Camarines Sur, natural po lamang yun na gagawin talaga nila yun sa kanilang sinasakupan. Eh dito kasi kay Attorney Leni Robredo, kaya umabot hanggang CamSur ang kanyang tinulungan, eh alam naman po natin ang kanyang programa. Nationwide po yan. Nationwide po yan, hindi lang po yan Bicol, hindi lang po yan Bicol, sa iba't ibang panig ng Pilipinas kung saan may kalamidad, nagpapaabot po yan ng tulong sa ang kanyang programang Angat Buhay, 'di ba? Kaya malamang sa malamang, marami talaga ang hahanga kay Attorney Leni dahil nga sa kanyang ginawa, okay? Pero bukod sa hinggil sa kaalaman ng iba, yung photos na yan, eh, hindi lang yan nangyayari ngayon. Kahit noong 2006 pa, may nangyayari na rin na lumulusong talaga sa baha. Okay? At nung naging Vice President siya, every year lumulusong sa baha tuwing may bagyo ho, mga ka-action, mga Kakampink. Yun po yung nakikita na, yung pinakita natin kanina sa live streaming natin, di ba? O kaya dito masasabi natin hati, no? Hati o kung kaya sobrang pambabatikos ng mga Villafuerte. So, wala tayong magagawa dahil malaya naman ang ating mga kababayan na magbigay ng kanya-kanya nilang opinion kung ano ang kanilang nakikita, no? Freedom po nila 'yon, no? Kaso nga lang dito sa ginawa kasi ng sabi kasi ng isang Villafuerte, eh, sinisiraan sila ng kalaban nila na kung saan daw bumabagyo, eh nandun daw ito nagliwaliw sa Siargao, which is kinurik din po ng isang Villafuerte na totoo na nag-Siargao sila, pero nung Lunes pa lang is nakabalik na sila sa kanilang lugar. Okay, ganun po talaga ang mga Naglalaban-laban sa politika. Hanggat may aanuhin po yan, hanggat may masisilip, sisilipin at gagawin nila yan, di ba? Pero ako mga ka-action, eh, hindi naman ako, nagiging patas lang tayo kung anong tingin ko dito sa dalawang nagresponde. Ngayon, kung tatanungin nyo ako sa salitang responde, kung sino po ba talaga, nakikita ko naman, at ang masasabi ko, silang dalawa ang nagresponde. Ang mga Villafuerte doon sa CamSur at si Atty. Leni Robredo na nasa Naga City. Okay? Magkaiba nga lang kasi ang ano ng Villafuerte, doon lang po yun sa loob ng kanilang sinasakupan. Eh, ang kay Atty. Leni Robredo kasi, ang kanyang programa is pang-national po ito. Kaya kung saan man ang may kalamidad at may itutulong ang kanyang programa, nagpapadala po ito ng tulong. Okay? Kaya, kumbaga, parehas sila nagresponde. Naghati lang ang opinyon ng ating mga netizen. At marami ang humanga sa ginawa ni Atty. Leni Robredo. Okay? So yun lang po mga ka-action, mga kakampink, no? Gin-share ko lang po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao, all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
Beautiful.